Nagluluto ang darling ko ng binagkat na inasopreng gabi.
Daw.
Ayan siya, oh. Oh, ayan. Nagluto siya ng binagkat na inasopreng gabi na may margarine. Ayan, oh.
Lagyan ng asukar.
Ayan. Ikaw na, kasi ikaw nagluluto eh. Oh, lagyan na niya ng asukal.
Lahat ito.
Oo.
Paano mo tumamis na masyado? Hindi.
1/4 yan eh.
Tama lang.
Tama lang yan. 1/4. Dami-dami pala, mahal, no? Ayan. Inano na niya asukal. Ayan. Bagkat na inasopre. Ayan. Hinalo na niya. Ayan.